Magandang araw po, si Dr. Willie Ong ito. Ang topic natin ngayon ay para sa mga kalalakihan. Ito ay tungkol sa impotence. Ang impotence po, ito po yung hindi pagtigas ng ari habang nagsisex ang magpartner. Marami po may ganitong problema. Ito po yung mga ilan mga dahilan na nagdudulot ng impotence. Ang isa ay kung meron kayong sakit sa puso. Sa sakit sa puso kasi, kumikipot ang ugat sa puso, posible din kikipot ang ugat doon sa ari ng lalaki kaya hindi tumitigas yung ari. So yung mga may sakit sa puso, at risk din sila magkaroon ng impotence. Marami pa ibang dahilan ng impotence tulad ng pag-inom ng alak, iwasan to, sigarilyo, syempre masama to sa puso, masama din syempre sa blood flow, sa ari. Lalo na yung may high blood, may sakit sa puso, may diabetes. Kung yung diabetes nyo po mataas, let's say lampas 126 mg per DL, may diabetes po kayo. At kung 5 years na hindi gagamutin ang diabetes, pwede po magkaroon ng impotence. Kaya ang solusyon natin, gamutin ang diabetes, i-control ang blood sugar, control ang blood pressure para makaiwas sa impotence. Meron din mga psychological factors, yung mga depressed, o may problema sa kanilang partner, nag-aaway sila, nagkakaroon din ng impotence. Kaya ang solusyon natin, syempre, healthy lifestyle, blood pressure, blood sugar, dapat kontrolado para hindi magkaroon ng impotence. May tulong din syempre ang healthy foods, katulad nito, prutas, gulay, green tea. May pag-aaral nagsasabi maganda ang pakwan. Meron kasing citrulline, isang component na nagpapaluwag, nagpapabuka ng mga ugat sa katawan natin, good for the heart, posibleng makatulong din sa impotence. Ito po yung mga pagkaing tinataya na posibleng may tulong sa impotence. Nasabi ko na nga yung pakwan, tomatoes, kamatis. Posible din syempre yung mga dark chocolate, meron tong flavonoids, pistachio nuts, oysters. Hindi pa naman tiyak ito, pero base sa pag-aaral, baka may tulong, baka wala. Wala namang masama kung kakainin itong mga pagkain. Pagdating naman po sa gamutan, merong mga iba ay nagbibigay ng supplement, pero para sa akin, medyo kulang pa yung pag-aaral sa mga supplement, kaya hindi ko ito nirereseta sa pasyente ko. Meron din naman mga gamot na binibigay sa impotence tulad ng sildenafil or Viagra, pero kailangan po may reseta to ng doktor kasi yung Viagra meron ding side effect. Let's say may sakit kayo sa puso, uminom kayo ng nitrates, hindi po pwede uminom nitong Viagra kasi minsan biglang bumabagsak yung blood pressure, delikado din.
Meron ding mas agresibong solusyon para sa impotence. Yung iba may ini-inject dun sa ari, yung iba naman gumagamit ng pump. Para sa mga inyong katanungan sa impotence, pupunta kayo sa urologist. Sila yung doktor na nagtitreat ng impotence. So sana po nakatulong tong video sa inyo. Siyempre tatandaan natin habang bata pa, healthy lifestyle, blood pressure, blood sugar para hindi umabot sa impotence. Pero kung meron na talagang problema dito, magpatingin sa inyong urologist. Salamat po.